Paano ako makadrive nito?
Hello guys. Ayan guys, kawawa si Kaibi. Na ano talaga, disgrasya ang mata niya guys. Hindi na makaano. Sana maagapan pa. Uh, one eye na si Kahibi.
Silbi gini din. Ay, baligya na din.
Wala. Antibiotic man din. Ah, mao din ni nasakyanan ang Innova.
Abang yung tanaw.
Hello guys! Andito kami ngayon sa emergency room ng Mount Blessing kasi uh, need malinisan ang mata ni Kahibi dahil napasukan ng mga small particles ng bakal. Kasi guys, uh, three days na yan dinala-dala yung sakit. Hindi na siya makakita.
Tambok
Ang sakit na ng ano niya,
Ha?
Tambok di na mabulikan.
uh, mata at uh, feeling niya hindi na talaga siya makakita guys dahil ang dami pa ng mga small particles na uh, sumabog doon sa mata niya.
Nana siguro na diya.
So ayan, kinukulikot yan ni Doctor De La Cruz, ang aming family doctor na napakabait. So God is great at um, nabigyan agad ng pansin si Kylie kasi emergency yan. Hindi na talaga siya makakita, napakairita na yung pakiramdam niya. So, ang dami talagang mga small particles na pumunta sa mga mata niya. Kasi nga, kahit na gabi, ayan, nagtatrabaho pa rin at may kinukulikot.
Ampol pa. Ay gamay. Asa lupit.
Ayan guys, three days na yan dinala-dala kasi hindi agad siya nagpa-check up kasi nga inuuna pa rin niya yung trabaho niya.
Daplit. Ulaw. Paano mo ka?
Ayan, bumangon siya kasi parang pakiramdam niya okay-okay na pero nandun pa rin yung ano sa
Kampol pa?
Daplin.
may gilid niya.
Hindi ka.
May ano pala dyan guys, yung ginawa ni Doctor De La Cruz is uh, cotton buds and nilinisan niya yung ilalim na part ng mata ni Kahibi. May medisina siya na pinasok dyan guys. Yung syringe. Ayan. Grabe, ang sakit guys. Parang feeling ko ano din, ano yung pakiramdam ni Marvin din ang sakit na nararamdaman ko. Hmm. So, tignan niyo guys. Ayan, papasukan na naman, i-flashing, tawag dyan, flashing ng ano. Ayan. Natatakot pa si Kaibi, akala niya i-injectan siya. So, God is great talaga guys. Pag, as, pagpasok namin sa ospital, hindi talaga siya makakita. Paglabas namin sa ospital guys, ayan, God, God is great. Gumaling agad yung mga mata niya. Bumili kami ng mga uh, antibiotic na mga eye.
Tinaw na?
So, thanks God at naagapan ang mata ni Kahibi. So, God is great at naagapan pa ang mata ni Kahibi guys, ang aking asawang mekaniko. So, ayan, pauwi na kami niyan guys at makapag-rest na si Kahibi. Bibili pala muna kami ng mga gamot kasi wala dito sa ano, sa katapat na butika sa hospital. Hahanap pa kami niyan ng gamot. So, ayan guys. Thank you sa inyong mga prayers and sa lahat ng nangamusta through Messenger and P M at saka sa Facebook. Ayan guys, okay na po ang ating Kahibi. God is great at uh, na okay na. Thank you.
Mekaniko Vlog. Kamusta kayo? Mabuhay. God bless you all. Ito po si Bong Revilla. Uh, kamusta? Shout out, uh, Team Puyaters. Huwag masyado magpupuyat, ha? Baka maapektuhan ang ating health niyan. So, sa inyo, God bless you all. Mabuhay.